Dito sa Marikina Valley Fault, nako, malagim ang senaryo. Dahil according to the study na ginawa ng mga Hapon tsaka ng PHIVOLCS ay sa unang limang minuto pa lang, eh, libo-libo na ang patay. Kung hindi ako nagkakamali, mga thirty to thirty-five thousand ang patay. Ang prediction dito sa Marikina Valley Fault is magnitude seven point two. Pero dahil malapit tayo sa ano, intensity eight din. So malamang sa hindi, pag nangyari yan, ay hindi tayo makakatindig habang nangyayari yung paglindol. Mapapadapa ka, mapapaluhod ka, palad mo, baba, at habang gumagalaw ang aspalto ay ma-, maduduguin ang iyong palad. Yung mga gusali, no, na lalo na yung mga low-rise, mid-rise, yun yung mga tatamaan, ano? At, uh, pagka naka-building code, yung design, eh, sabi ng mga engineer, ay it will withstand the intensity eight. Maaaring masira yung source natin ng tubig, which is the La Mesa Dam, which supplies majority of the water, drinking water supply of Metro Manila. Pag naputol yung mga linya na yan, naku, paano di na, nauhaw na tayong lahat. Eh, ang laki ng populasyon ng Metro Manila. Magkakaroon ng mga fire, yung mga bridges ay mapuputol. Ah, kasi nga, sa lakas ng ano, yung mga tulay ay magigiba at walang tawiran. So, ibig sabihin, mahahati sa apat <laughs> yung Metro Manila. Meron sa north, meron sa west, meron sa east, meron sa south. So, kumbaga, ang tulong na maibibigay doon sa Metro Manila for the north part ay manggagaling sa Clark or Northern Tarlac, uh, Bulacan, Pampanga. Yung, mang, yung nasa south, manggagaling sa maaaring Laguna or Batangas para yung nandun sa west, eh, baka kailangan barko. Yung mga nandun sa Marikina ay tulong galing sa Rizal, okay? O kaya dun pa, no, sa Quezon.